Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Ang aga nagising ni Tonton, ano lang dito, 6:30. At inaantok pa ako. Maaga kasi siya natulog kagabi. Ngayon, ayan, naglalaro siya. Ay, ang kuya, tulog pa ang kuya namin, oh. Tulog pa ang aming kuya, pero ang aming bebe maingay na. Ano? Binuksan niya na yung bintana. Ah. Ana. Ay, <laughs> ay, naku, baby. So, ito na yung ating turi, guys. Hinugasan siya kagabi at magdamag na ganyan. Meron pa dito sa may sako. Then, patutuyuin natin. Kailangan talaga siyang hugasan para matanggal yung mga buha-buhangin. Ngayon, ang alam ko ito, saglit nga lang, anak ko. Hold ba? Hold. <laughs> Ang alam ko, ayan. Tuyo na. Pero patutuyuin natin to ng kahit isang araw lang sa masikat na araw. Tapos kapag medyo ano na siya, palambot kasi oh, kailangan, anong tawag doon? Kailangan matigas siya bago natin dalhin sa parasa para ipa-press. Yan yung ating turi na nilinis-linis kahapon. Can you say, "Mama"? Bibilad ng turi. See, very easy.
I'll get turi, huh?
Can you say, "Mama? Mama"? Can you say Mama's name? Oh, you stay here, okay? Don't go outside, ha? Stay here only. Ay, naku, anak ko. How can I will?
Get the key, Mommy.
Up, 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 up. La, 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 la. La, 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 la.
Hi guys! Kagabi, meron yung guro na nagtutut, ganon. Parang ano yun, parang ibli-bless yung bahay mo. Ngayon, nandito na siya. Nakita na ni Asis, parating na. Ngayon, maghahanda tayo ng ipapamigay sa kanya. Last year, hindi ko naipakita. Ay, naipakita ko yata sa inyo, no? So, magbigay tayo ng saging. Ilagay natin dito sa may, ano, bilao. Tapos, grapes.
Put in the one plate.
Tapos, magbibigay tayo ng pera.
Like this.
Magbibigay tayo ng 150. Tapos, bigas, asin, sibuyas, bawang. Bigyan natin ng kunting sitaw.
You need to make tika also.
You are not yet finished taking shower. Alo, ganun. Kung ano yung gulay na nasa loob ng bahay mo, ibibigay mo. Asher!
Tati, tati.
Asher, you go get onion and garlic in the kitchen.
Tati.
You go to the kitchen. One onion, one garlic.
No, no. Wait for me.
And alo. At saka bigas.
I will teach you. Come here, I will teach I say.
Nag-aaway yung mag-ama. Nag-aaway yung mag-ama sa may kusina. Tapos bigas, asin at oil.
I will teach you, come here.
Kailangan nating magbigay ng oil.
Oi.
Tara.
Come here, I will teach you.
Tara, tara, tara sa kusina. Ay, ay. Maingay dito sa may kusina namin, guys, kasi nga
Today the only one.
nag-aano kami. Nagpapatubig kami. Kaya ang ingay ng motor. Ayan. So, meron tayong onion, alo, at garlic. Maglalagay tayo ng asin. Dito sa may bowl, maglagay tayo ng asin at saka oil.
Yan.
I think need to salt also, I forgot.
Yes, salt. Because last year, open
Stand up here.
Salt, oil, rice. Lahat yan ay ano, ibibigay.
This one.
Laki ng tiyan mo, Papa, ay.
You make tika also, huh?
But when I finish taking shower?
No problem. For him only.
For Tonton Lai?
No, for him you tika.
Oh, you take Tonton. Let's go! So, ayan guys. Na-ready na natin. At may isa pa, tika. Yung color red na pangkulay. Yun. Ayan. Ah. Charan! Kagabi, alas 11 yata yun, 11:30. Nagtutut, nagtutut siya dyan sa may harap ng bahay. Yung horn ng ano, horn ng elepante yata yung gamit nila. Ay, yung tusk pala ng elepante yung gamit nila. Ganon, tut, tut. Yan. Uy, na, baby, ah.
Nigel.
Oy, tika, tika, Asher.
La, come, come, come answer. La, come, sir. Oy, Edan. La, go, finish. La. Okay, it's your turn.
So, ayan guys, ano, ihalo natin yung ating turi. Kailangan natin siyang haluin para makita, para mabilad natin siya ng maayos. Wala, hindi pa pwede. Hindi masyadong masikat ang araw ngayon. Mapait. Pag kinain mo siya na ganito, mapait siya.
Kasi kailangan to, kapag yung bilad na bilad siya, kapag kinagat mo siyang ganyan, crispy. Dapat. Kasi pag ipinunta mo to dun sa kung ipapapress mo to na hindi masyadong tuyong-tuyo, hindi nila tatanggapin. Kaya kailangan tuyong-tuyo siya.